So ano, pangalawang video na to guys ha. Dito pa rin ako sa farm, mag-widening ako sa puno, no, ng mga avocado. So doon ako mag-start papunta dito. So shout out ha, shout out. Maraming salamat sa panonood. Paki-share ng video na to. Ayan. So ulan pa rin.
Ano natin kakato. Tumba kong kamera mga par. Kira. Diha, tumba pa ka.
So malapit na ako matapos mga par. Ayan, malapit na.
So, yan kahit papaano mga par, nahuman na oh, nana ko'y agi karon nga Domingo. No? Nakaduha ka video ko, nahinlo pa ko mga avocado. No? So, hindi lugi yung araw ko kahit umuulan ngayon, no? Sulit yung Sunday ko, no? Thanks God. Sa malakas na pangangatawan, no? Kahit sa kabila ng mga problema, karamdaman. So, andyan ka pa rin nagbigay ng lakas, no, sa akin. At sana sa lahat ng mga viewers din, no? Bigyan mo sila ng ano, malakas na pangangatawan.
blessings, no? So hindi ako lugi sa araw na to. Thanks God. Kahit umuulan. Sa Bisaya sa amin guys, na ako'y agi. No? Nakapaglinis na ako sa mga tanim-tanim ko dyan, avocado. So tapos na. Itong durian, hindi kasi to problema na linisin. Kasi kasama to sa spray. Hindi man to mamamatay pag sprayan kasi mataas man yung mga dahon niya. Yung avocado maliliit pa kasi. Kaya kailangan linisin sa puno, no? Yung umbrella ko andun, oh. So pauwi na ako ng bahay mga par, no? Yan yung payong ko. Ito. So ganun lang simple ang buhay, no? Ayaw mo padala sa kakapoy. Tanaw na to itong tiil, eh. Smile. Tanaw na to ba si Nailinta? Ayaw mo padala sa kakapoy mga par. So galaw-galaw tayo. Exercise din to, no? Maambon pa rin. So by next week siguro mabunuhan na tong mais. Saka ma-sprayhan na din, no? Sipon ako at inuubo mga par, no? Plus ning ulan pa ron, hindi wala man nabasa akong ulo noon. As bagay nakaligo po ko ito naaging semana. <laughs> Nakaligo mo po ko. Layo ra subaw eh. Itong semana pa ko nakaligo. Akong ipang-ibtan ang sagbot sa kadapunuan, no? Sa avocado. Itong durian, hayaan natin na may damo yan kasi may sprayhan lang yan, no? Kasama ng mga pag-spray sa mais sa puno. Ganito lang, abang-abang kayo sa update ko dito, ha. Sa susunod next week. Every Sunday lang kasi ako makapag ano dito. Makapag-update sa munting lote, no? Gawa ng may trabaho ang pobre. So ito yung border kasi, yung sa may kalsada dito. Sa kabilang lote na to, diyan sa sagingan. Yan, medyo gumalaw na yung tubo ng mga tanim ko nga durian. Sa awa ng Diyos, pag darating ang panahon na mamunga to, nako. Palit ko helicopter ani, halin.
Joke lang yun guys ha. Helicopter eh. Pero tarak-tarak. So yan ha. Ulitin ko, maraming salamat sa panood, no. Ayan, kita-kits sa susunod ko pang mga videos. And paki-subscribe ng YouTube channel ko, paki-share and like, no. Ayan. Ayan, nag-umpisa na naman ano, aambon. So sarap talaga pag may kubo ako dito, tapos may pispan, pangarap ko yan. No? Tamlag man sinita sa kubo, mamintek, buhi na. Kaan mo tamsi mga par. Limokon. O sa mga langgam diha. Okay. Silip sa steel bi sa nalinta bi. Puro kamubon ba? Wala. Lamiya magtiniil oy. Tiniil ko sa trabaho ko mga par. Sipon pa more. Reaction ba ko kabalaka ni seriously ha. Reaction ko kabalaka sa durian bay nga. Murag mamatay man siguro ni. Na dero kini ba? Patal padulong ni ba? May lag makasalingsing ni. Ano itong punuan na ni? Matay man noong mananap. Anga oy. Mintag mo salingsing ni. Tabangin yung ampo mga par nga mo salingsing pa ni siya ha. Para di ta makapalit ani, marubuhi pa man ang punuan no. Hope na okay, assignment no. I-pray nyo guys na magsalingsing na sa sunod na sa pagbalik dito, pag masalingsing, successful mga pray natin, right? No? No, pray natin to ha. Murag buhi pa man ang kuan no, lawas. Basta masalingsing pa ni. So update ko kayo ha sa susunod kong balik dito. So ayan lang, kita-kits sa susunod ko pang mga expression, no? Ulitin ko yung upload ko na iyan. So papunta na ako doon sa bahay. So palungon, stop ko ni kasi sabal man. Nabe ka na lang tabukon diha tapos may tubig. Stop ko ni tapos yung CP lagay ko sa bulsa. So yun lang ha. Lahat kasi sa atin no, may kanya-kanya tayong kinakaharap ng mga pagsubok. So wag lang tayo mawala ng pag-asa. Walang imposible kay God. Pray lang tayo na isa tayo sa mabibiyaan ng mga miracle ni God, no? Para mawala yung mga problema, sakit natin, mga ramdaman, no, mga pagsubok. So, yun lang. Kita kits, no? And happy Sunday as all. God bless po sa ating lahat.